Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Sa taong twenty twenty-four, ang mga Capricorn ay makakaranas ng maraming pagbabago at pag-unlad sa iba't ibang aspekto ng kanilang buhay. Magiging panahon ito ng pagtuklas sa mga bagong libangan, ibang diskarte sa pag-ibig, at pakikipagsapalaran sa mga biyahe. Mahalaga rin ang taong ito para sa pagkakaroon ng liderato sa lahat ng larangan ng buhay at pagiging inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong paglago at kumpiyansa. Horoscope para sa karera. Sa larangan ng karera, ang twenty twenty-four ay magdadala ng tagumpay, lalo na sa mga proyektong may kinalaman sa ibang bansa. Ayon sa hula ng karera para sa Capricorn, kung ikaw ay may trabaho na, posible ang pag-akyat sa mas mataas na posisyon. Mabuti ang taong ito para sa paghahanap ng bagong trabaho. Ngunit inirerekomenda na huwag magpalit ng trabaho pagkatapos ng Oktubre. Sa pagtatapos ng taong twenty twenty-four, aakyat ka sa hagdan ng tagumpay sa iyong karera. Mahalaga rin ang suporta at gabay na matatanggap mo mula sa iyong asawa at pamilya sa mga desisyon tungkol sa iyong karera. Magpakita ng magandang pakikitungo sa iyong mga kasamahan at pamilya, at sa gayon, maaari mong malampasan ang iyong mga kaaway. Ang posisyon ng Mars at Jupiter sa iyong horoscope ay magbibigay sa iyo ng suporta mula sa mga nakatataas at maging sa mga otoridad ng pamahalaan. Horoscope sa pag-ibig. Sa aspeto ng pag-ibig, ang twenty twenty-four ay magiging makulay para sa mga Capricorn. Ayon sa hula, magiging maganda ang ugnayan mo sa iyong kapareha. Salamat sa impluwensya ng Jupiter at Venus. Marami kang malilikhaing ideya para sa pagbiyahe at pagpapalalim ng inyong samahan. Kung ikaw ay single, maaari kang makakilala ng isang tao online na posibleng mauwi sa isang romantikong relasyon. Magkakaroon ng mga pagkakataon na mahirap kang makapagpasya dahil sa kalituhan o maaaring ang iyong pagiging possessive ay magdulot ng problema sa relasyon. Ngunit, sa kabuuan, susundin mo ang iyong puso pagdating sa pag-ibig at romansa sa taong twenty twenty-four.
Horoscope sa kasal. Para sa mga kasal na Capricorn, ang twenty twenty-four ay magiging taon ng mas malalim na intimacy at atraksyon sa iyong asawa. Madadama mo ang mas malakas na pagkakabit sa iyong asawa. Ngunit tataas din ang iyong mga inaasahan na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa kabila nito, ang Venus ay tutulong sa iyo na malampasan ang mga pagsubok na ito. Dapat ding maging maingat sa kalagitnaan ng taon dahil maaaring magkaroon ng mga pagkakamali o hindi pagkakaunawaan sa inyong relasyon. Ang posisyon ng Mars sa iyong horoscope ay maaaring magdulot ng gulo. Ngunit ang iba pang galaw ng mga planeta ay magbabalanse sa iyong emotion. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng tiwala at paggugol ng oras sa iyong asawa para mapanatili ang magandang pagsasama. Horoscope sa pera at pananalapi. Sa aspeto ng pananalapi, maraming pagkakataon ang magbubukas upang madagdagan ang yaman mula sa iba't ibang pinagkukunan. Ang iyong yaman ay lalago dahil sa mga nakaraang pamumuhunan at posibleng makatanggap ka rin ng mana. Ayon sa hula, magkakaroon ka rin ng kita mula sa mga transaksyon sa lupa. Sa ilalim ng impluwensya ng Saturn, kontrolado ang iyong mga gastusin. Ngunit ang pag-atras ng Saturn simula Hunyo ay maaaring magdulot ng walang saysay na gastos dahil sa hindi pagkakasundo sa pamilya. Ang trabaho na may kinalaman sa kolaborasyon sa ibang bansa at ang posisyon ng Mars ay magdudulot ng pinansyal na pag-unlad. Makakabayad ka rin ng iyong mga utang at matatanggap mo ang mga naantalang bayad na magreresolba sa mga nakaraang problema sa pananalapi, sa kabila ng posibleng paggastos at pagkalugi dahil sa impluwensya ng Saturn. Ang iyong sipag at pagsisikap ay magbubunga ng pinansyal na kasaganaan sa pagtatapos ng taong twenty twenty-four. Horoscope sa kalusugan, pamilya, at mga anak. Ang taong twenty twenty-four ay mahalaga rin sa aspeto ng iyong pamilya at kalusugan. Magiging mas matatag ang iyong ugnayan sa iyong asawa o kapareha dahil sa posisyon ni Saturn. Gayunpaman, maaaring magdulot ng agresyon ang Mars, na maaaring magbunga ng hindi pagkakasundo sa mga kapatid at iba pang miyembro ng pamilya. Ang direkta at matapang na paraan mo ng pakikipag-usap ay maaaring makasakit sa iba, makagambala sa inyong relasyon. Kailangan mong suriin ang iyong mga nakaraang pagkakamali habang tinatamasa ang kasalukuyang buhay. Maaari ring makaranas ka ng stress sa trabaho na maaaring makaapekto sa buhay pamilya. Ang impluwensya ni Mercury ay maaaring magdulot ng paghihirap sa pakikipag-usap sa iyong pamilya at mga anak. Ngunit bibigyan ka ni Jupiter ng lakas upang maisakatuparan ang maraming bagay para sa iyong pamilya. Sa kalusugan, maaari kang makaranas ng mga kronikong sakit at indigestion. Ang kalusugan ng isang miyembro ng pamilya ay maaari ring maapektuhan, na makakaapekto sa iyong psikolohikal na kalagayan. Ngunit, sa pangkalahatan, mapapanatili mo ang mabuting kalusugan sa taong ito sa pamamagitan ng pagbabantay sa iyong dieta at pag-iisip.
Horoscope sa edukasyon at pag-aaral. Ang twenty twenty-four ay magiging kapaki-pakinabang para sa mga estudyanteng Capricorn. Sa ilalim ng impluwensya ng Saturn at Jupiter, ang taong ito ay magbibigay ng magagandang oportunidad para sa pag-aaral at pagpapalawak ng kaalaman. Maaari kang magtagumpay sa mga pagsusulit at akademikong gawain, lalo na kung ikaw ay nakatuon at disiplinado. Magiging mahalaga rin ang pagtanggap ng mga bagong ideya at pag-aaral ng bagong kaalaman. Ang mga estudyante na nagpaplano na mag-aral sa ibang bansa ay magkakaroon ng magandang pagkakataon ngayong taong. Gayunpaman, kailangan mong maging handa sa mga hamon at pagsubok na maaaring harapin, lalo na sa pag-aaral ng mga bagong konsepto at pagharap sa mga bagong kapaligiran. Horoscope sa espiritual na pag-unlad. Ang espiritual na pag-unlad ay magiging mahalagang aspeto sa buhay ng mga Capricorn sa twenty twenty-four. Sa ilalim ng impluwensya ng mga planeta tulad ng Saturn at Jupiter, magkakaroon ka ng mas malalim na pangunawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ito ay magiging isang taong ng pagmumuni-muni, pagtuklas ng bagong pananaw, at pagpapalakas ng iyong panloob na lakas. Ang taong ito ay magbibigay din ng pagkakataon na kumonekta sa mga bagong tao na maaaring magdala ng positibong impluwensya sa iyong buhay. Magiging mahalaga ang pagpapanatili ng balanse sa pagitan ng material na mundo at espiritual na mga hangarin. Ito rin ay isang magandang panahon para sa yoga, meditasyon, at iba pang espiritual na gawain na makakatulong sa iyong personal na paglago at kaalaman sa sarili. Pangkalahatang pananaw para sa taong twenty twenty-four. Sa kabuuan, ang twenty twenty-four ay magiging isang taong ng pagbabago, paglago, at pag-unlad para sa mga Capricorn. Ang iyong karera, pananalapi, pag-ibig, at pamilya ay makakaranas ng mga mahahalagang pagbabago na magdadala ng positibong epekto sa iyong buhay. Bagamat may mga hamon at pagsubok, ang iyong determinasyon at pagsisikap ay magbubunga ng magagandang resulta. Ang susi sa tagumpay ngayong taong ay ang pagiging bukas sa mga bagong pagkakataon, pagtanggap sa mga pagbabago, at pagkakaroon ng positibong saloobin sa lahat ng iyong ginagawa. Panatilihin ang magandang komunikasyon sa iyong mga mahal sa buhay, at pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan at espiritual na pag-unlad. Sa pagtatapos ng taong, ikaw ay magiging mas malakas, mas matatag, at handa na para sa mga bagong yugto sa iyong buhay. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pagpindot ng thanks na nasa baba ng videong ito o pag-send ng stars sa Facebook. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.